Isang napakagandang hapon po sa ating lahat mga kapwa ko ka-farmers from Luzon, Visayas at Mindanao. So ngayong hapon mag-update lang po tayo no, sa ating nine times harvest sa ating tanim na talong na Calixto F one. So kung tingnan natin mga kapwa ko ka-farmers, uh, medyo konti na lang. Mga pilak sako ka na. Ano na na, ato na nang dungagan, wala, wala na tingnan mapili no. Ha? Kapari kau ba na ito na? Oh. Mga pila ka hapaminan mo. Ah.
Tanawang ta kaya.
So, konti na lang no mga kapwa ko ka-farmers. So, yung ampalaya hindi pa natin nabubuhat dito. Okay, so yun po ang tinatawag nating klase.
Maganda ito. Kasi ito pagbubutin na lang.
Ayaw ipa ko na. Yan po mga kapwa ko ka-farmers, marami pa ang hindi na isilid.
Sa akong gibutang day.
Eh,
Isa isa akong gibutang.
So, compare natin dati mga kapwa ko ka-farmers, ang ating harvest uh, medyo hindi na tayo masyadong marami ang ating napipitas.
grade eleven. Grade eleven niya siya, grade ten. Mag-grade twelve na ah. Ayo.
So, ang mahalaga meron tayong uh, uh, harvest.
Wala ba ko iyan?
So, ito po si Bebe, ang galing na po niyang mag-file.
Di ko mapay.
Oh.
Buwan.
Kaway, kaway, kaway diyo.
Oo.
<laughs>
Og diwang ko dapat ising ko
So, yun po mga kapwa ko ka-farmers ang ating pinipitasan. So, yung malakas ang hangin at ulan, uh, medyo bumagsak po mga kapwa ko ka-farmers no, ang mga puno ng ating tanim na talong. So, okay lang po mga kapwa ko ka-farmers.
Maihap.
Okay, so update po tayo sa nine times harvest kung saan five days na po ang init dito, wala na pong ulan. So pagkatapos sa malakas na ulan at hangin mga kapwa ko ka-farmers no, uh, wala na pong hino, ulan na dumadating. So ito po, sobrang kawawa na po na walang ulan na dumadating at darating dito para mabisibisan ang aming mga pananim. Okay, so ito pa, meron pa hanggang dito na sa likuran. So update sa nine times harvest sa ating tanim na talong na Calixto F one. Okay, may nagsilid kagaya nito. Ah, class B ni J. Okay. Ilahi lang ay palahi lang nagtahi ng class B. Pero madumduman nato niya. So yun lang po no mga ka-farmers. Ayan.
Dito kon doon.
Ba, tinalo mo pa.
So yun, uh, ganito lang mga kapwa ko ka-farmers, no. Uh, hindi po namin sinisilid sa karton kasi sobrang mahal na ngayon ang karton, no. one hundred na po bawat piraso. So ang ginagawa namin, linalagay lang na namin sa sako. Okay lang po ang talong sa sako mga kapwa ko ka-farmers. Yung quality naman niya ay hindi naman po masisira. So manatiling maganda po ang kanyang quality. So yun po ang ating tanim na talong na Calixto F one na sa ngayon ay nine times harvest. Okay, so bago tayo magtapos, shout out po pala sa lahat mga uh, palagi nagasubaybay sa ating YouTube channel, no? Lahat nating sharer at mga bagong uh, subscriber, maraming salamat po. So sa lahat na mahilig sa ganitong usapin, hingin naman ako ng isang favor sa inyo. Huwag naman niyo kalimutan mag-like and share at saka subscribe po sa aking YouTube channel. At i-click naman po yung notification bell para updated po kayo sa mga next <laughs> video na upload ko. Okay, so yun lang po mga kapwa ko ka-farmer. So tingnan nyo, no? Si Bebe, oh, ang, ang galing na ni Bunso magkamada ng ano, talong. So farmer ang kanyang mga magulang. So siguro gagayahin niya. Naming ibunso si Bunso.
May ibugso.
Ayan na po mga kapwa ko ka-farmers. Uh,
May ibugso.
okay, so yan lang po sa inyong lahat. Hanggang dito na lang. Maraming salamat po.